Tumawag tayo sa ating makapangyarihang Diyos at hingi ng kanyang proteksyon at pangangalaga. Manalangin tayo ng may lakas loob at matibay na pananampalataya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagnilayan natin ngayon ang Salmo 91. Ang Diyos ang mag-iingat sa atin. Siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa pagkalinga ng makapangyarihan ay makakapagsabi sa Diyos, "Muog ka't kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan." Sa panganib at bitag, ika'y kanyang ililigtas, at kahit anumang matinding salot ay di ka magdaranas. Lulukuban ka niya sa lilim ng kanyang malapad na pakpak, at sa kalinga niya ay palagi ka ngang nakakatiyak. Iingatan niya at ipagsasanggalang pagkat siya'y matapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa gagawing biglaang paglusob ng mga kaaway. Ni sa ano pamang darating na salot pagkagat ng dilim. Sa pagpuksay, wala kang takot, sa araw man dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging 10,000. Di ka matatakot at natitiyak mong di ka maaano. Ika'y magmamasid at sa panonood mapapatunayan, iyong makikita, taong masasamay pinaparusahan. Sapagkat ang Diyos ang iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan. Di mo aabuting ika'y mapahamak, di mararanasan kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Sa kanyang mga anghel, ika'y itatagubilin, saan mang dako maparoon, tiyak kang iingatan. Sa kanilang mga kamay, ika'y aalalayan, nang sa mga bato, paa mo'y hindi masasaktan.
Iyong tatapakan kahit mga ahas o leyong mabagsik, di ka maaano sa mga serpiyente at leyong mababangis. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin, at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may problema ay sasaklolohan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakatitiyak, tatamuhin nila aking kaligtasan. Manalangin tayo. O Panginoon, sa sandaling ito, hinihiling ko ang biyaya ng kaligtasan at iyong pangangalaga at paggabay para sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Umaasa kaming lagi sa iyong kapangyarihan at proteksyon upang malayo kami sa anumang panganib at kasamaan. Nagtitiwala kaming lubos na kapag kapiling ka namin, ligtas kami sa lahat ng kapahamakan. Kaya Panginoon, nananalangin akong taimtim na nawa manatili ka sa aming piling at gabayan mo ang bawat pagkilos namin nang malayo kami sa anumang maaari naming ikapahamak. Hinihiling namin ang iyong biyaya upang maging malakas at matatag kami sa mga pagkakataong sinusubok kami ng tukso. Huwag nawa kaming makagawa ng kasalanan o anumang ikasasama ng iyong loob. Sa iyong paggabay at pagtulong, maging malusog nawa ang aming pangangatawan. Huwag mo sanang ipahintulot na dapuan kami ng sakit. Ilayo mo kami sa aksidente, sakuna, kalamidad at anumang salot. Palakasin mo ang aming katawan nang patuloy kaming makapagbigay puri sa iyo sa pamamagitan ng aming paggawa ng mabuti. Alam naming hindi mo kami pababayaan, kaya buong pagtitiwala kaming umaasa sa iyong mabisang pagtulong at pag-iingat.
Walang makadadaig sa iyong kapangyarihan. Walang imposible sa iyo, o aming makapangyarihan at mapagmahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo kami sa araw-araw. Ingatan at kaawaan mo kami, O Diyos. Tulungan mo kami sa aming mga pangangailangan at ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaang aming inaasam. Ipinagkakatiwala namin sa iyo, O Panginoon, ang aming mga pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay. Ipadama mo sa kanila ang iyong pag-ibig. Gawin ninyo silang ligtas sa lahat ng oras. Ilayo ninyo sila sa masama at anumang panganib. O aming butihing Panginoon, alam naming sa isang salita mo lamang, makakamit namin ang kaligtasan at proteksyong aming hinihiling, pati na rin ang iba pang biyayang kinakailangan namin sa araw-araw. Alagaan mo kami at ingatan, iligtas mo kami sa anumang masama. Kailangan namin ng iyong pangangalaga upang manatili kaming ligtas ngayon at magpakailanman. O Panginoon, sa lahat ng pagkakataon, sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.